Kuya, may GCash ka? Ayan, order again. Ay, unbox natin to. Ayan mga <laughs> sis, nandito ako sa bodega. <laughs> Nagtago ako kasi maingay doon tsaka maraming dumadaan na kaya magsalita-salita tsaka baka marinig ng amo ko. So, nandito ako sa bodega. Dito na natin i-unbox itong parcel na na-receive ko kanina lang. Dapat kahapon pa siya i-deliver kaso hindi ako nakapasok kahapon. May ginawa ako sa bahay. So, ngayon natin siya i-unbox. Actually, pangalawang order ko na to eh. Sana magustuhan ko. Tsaka, tingnan natin kung maganda siya. Medyo na, ayan o, na-deform na yung carton niya kasi umulan kanina. Sobrang lakas ng ulan kanina. Ayan, unbox na muna natin to. Sana maganda. Ayan, so, ayan, buksan na natin. Hindi na siya naka-bubble wrap. Nakalagay lang siya sa carton. Ay, ayan, ang pangit na niya. Pero okay lang, sana maganda yung laman. Ito na, sana magustuhan natin. Oh my gosh, mga sis, sobrang ganda. Ang ganda niya. In-order ko to, pangalawang order ko na siya. Meron akong isa. May isa na ako nito nasa bahay kaso hindi ko siya ginagamit. Sandals, so. Diba? Sa mga hindi nagtatanong, ang height ko po is five nine pero nag-heels pa rin po ako. Tama mga sis, nag-heels pa ako. Marami na akong heels dati. Kaso nasunog, nasayang. Ayan, nagko-collect ako ulit ngayon ng mga heels. Second time of ordering. Sana magkasya sa siya sa akin. Ang size nito, size forty. Maganda to. Nagustuhan ko yung review kasi marami nag-order. Ayan o. Yung design niya, diba? Para siyang banig. Ayan, hindi siya naman siya ganong mataas. Ngayon, isusukat natin siya. Sukat natin siya kung magkakasya sa sa akin. Oh my God! It's so nice! Hindi ako nag-heels pag sa work lang kasi medyo mainit dito. Hindi naman walang aircon pero ang ganda niya. Pakita ko sa inyo. Diba? Sobrang ganda niya mga sis.
Itim. Ay, puti, boy.
Ang cute ng design.
Ay, gray. Tignan mo, bagay niya sa gray,
I love it. Yung isa nito, yung in-order kong isa, hindi siya ganong mataas, pero sobrang ganda niya mga sis. Kung gusto niyo mag-order, comment kayo sa ano, comment section. Ayan, yung flat shoes ko lang, flat slippers ko lang pag pumapasok ako. Di ba? Ayan, satisfied customer na naman ng sisi nyo. Ang ganda nito. Nagustuhan ko. Pero hindi ko siya gagamitin. Itatabi ko lang to mga sis. Gagamitin lang siguro natin pag may mga bonggang lakad ang lola niyo. Di ba? Magagalit na naman si Lolo Hari nyo kasi ayaw niya akong paggamitin ng heels. Alam niyo naman yung height ng lolo niyo, di ba? Pero maganda, pinayagan niyo na akong bumili. Pinipilit ko <laughs> siya nang bumili. Ayan, di ba? Nagustuhan ko. Thank you.